Abay, mahigpit ang mga punong ito. Isang himala, natulog lang ako. Abay, ngayon ay nagbubungahan natin. Tingnan nyo naman. Oh, tingnan ninyo. Ay, dapat itong malaman ng inay. Ay, talaga. Tingnan niyo, tatlo agad. Tatlo agad. Nakakatuwa naman. Dapat ito malaman ng inay. Pupuntahan kong inay. Inay! Ay! Inay! Inay!
Ano naman?
Inay!
Lagi ka namang inay na ng inay, Deya.
Ala, bigyan mo kay Diyan pa naman nagbubunot.
Ala, kita mo ga ang sibula ng mga mukha.
Ay naman naman ho kayo. Ay, yan naman, eh, ano din naman inay eh.
Kakabunot ko lamang ay.
Ay, di kayo tag-ulan, di kayo nag-accessible uli.
Aba, ayan, gusto mo tayo sukalay, tayo ahasay.
Hindi, ako may sasabihin sa inyo, inay.
Ano na naman?
Kita nyo ga yung aking, ano, yung puno doon ng mangga.
Aking ano? Totoo ka naman magiging katatakhan.
Bakit?
Eh, di sadyang may bunga na iyon.
Ala,
Yun ay sadyang may bunga. Palibasa, hindi ka nababa ng
sadya gaw may bunga yan.
sadya.
Ay, bay, parang ala naman.
Yan ay aking inimporta pa.
Akala ko na pagising ko, nagulat ako ba, may bunga na agad.
Yan ang hirap eh. Pag hindi nagbabababa ng bahay, wala nakikita.
Ay, siyang, abay, kagaling nga. Ay, di pwede ko na yung kainin.
Huwag muna. Pahihinugin muna natin.
Bakit naman? Kay naman naman kayo, inay. Ay, dapat naman pag may bunga, lagi agad, ano, kuha agad.
Kakadala-dala lang diyan kahapon, kagabi.
Dapat naman di pagkagay ni kuha agad.
Iyo agad gustong masikmat.
Diyos ko po, paano niyan? Ako pa'y natakam.
Mabukas.
Natakam pa naman ako eh.
Pagugulang-gulang na lang.
Ayaw ng inay.
O kaya bumili ka na lang.
Wala, bibili pa. Eh, kagaling na tayo eh. Meron na, kukunin na laang.
Ay, may gaya. Ipagmamahili ko pa iya.
Pagmamahili pa daw niya.
Oo.
Siya, <laughs> tinan ninyo. Tinan ninyo, sabi niya. Eh, pagmamahili pa daw niya.
Ipagmamahili ko muna. Siyempre sasabihin ko, ay tingnan ninyo mga kapitbahay. Ang aking mangga, gagatuhod, pero nabunga na. Oh.
Oo nga.
Suot ko ang kainaman, jersey, sa iyong kuya.
Oh. Eh, dati pagsigawan mo.
Eh, wag na naman ipagsisigaw at nakakahiya. Basta pag may dumadaan din eh, iya, sige, pumarinig ka, tingnan mo ang aking mangga.
Ay, di.
Oh, baka mapapaibig.
Alay, iba kuha pa.
Eh, hindi, sasabihin ko, ibibili ko rin.
Ano?
Ibibili. Ibinili ko yan eh. Ay, hindi pala, bigay pala.
Bigay iyan ha. Naku po, Diyos ko, baka sabihin na nagbigay.
<laughs> Bigay pala. Eh, hindi, eh, ang isa kay ipinagbibili niya yun eh.
Kainaman.
Ako lang binigyan.
Ah! O siya, tara na ho, inay mga hanggan.
Alay, ako'y ulot ng paggagamas. Hindi ako mangangahanggan ngayon.
Anong ulit ang paggagamas? Ala.
Mangangahanggan mo akong garne, amoy pawis na ako.
Hayaan na ninyo, kaarte naman ho ninyo, inay eh.
Ala.
Mga hanggan ninyo naman igaway ninyo tuwing umaga eh, ngayon ni ayaw na ninyo.
Ikaw na may mangiling ng pangangahanggan, piyestang-piyesta.
Ala naman ako, hindi mangingiling. Ah, paano kung may chismis?
Ako.
Ay di wala na. Hindi ka na nakaabot sa chismis.
Yari. Pagpabukas mo na yung chismis-chismis.
Ala, hindi. Bahala kayo kung kayo hindi pupunta, ako pupunta.
Ay, antayin mo ako.
Ako'y chismis.
Huwag kang naalis ng walang kasama.
Bahala kayo, mangiling kayo.
Mangiling.
<laughs> Kay, ayan, dapat na rin inay ang binabawas-bawasan ninyo. Tinan hindi na makadaan din eh.
Alay, hindi.
Naku po.
Naitumba ng ano.
Ah.
Hindi mo man lang.